Hindi ko po talaga ina-expect na makakabili ulit ako ng bagong sasakyan after a year. And this time may bonus po po talaga kasi dream car ko na po talaga yung bibilihin ko. Nung araw na to ay pumunta nga kami ng Toyota kasi nakapag-decide na po kami na bibili ulit kami ng sasakyan.
Ko. Yan.
Naalala ko pa nga nung first time na pumunta kami dito para i-release yung first unit namin. Ganun na ganun pa din po yung feels dito sa Toyota Negros Occidental kasi may feel mo po talaga na welcome ka dito.
N.
Una ko na nga pong tiningnan etong Hilux Conquest kasi gustong gusto ko din po talaga yung features ng car na to.
To.
Isa nga din talaga to sa mga options ko pero meron pa akong mas bet dito.
To. To.
Tinry nga din ng partner ko etong Toyota Lite Ace at isa din talaga to sa mga dream car namin para sa business namin.
Nap.
Napakaganda nga din po nitong Commuter Deluxe at gustong gusto ko din po yung features niya. Pero before nga kami pumunta dito ay alam na namin kung ano talaga yung gusto namin.
Pero
Ever since po talaga ay bet na bet ko po yung car na to.
N.
And finally, isa na naman pong pangarap ang matutupad.
And At eto nga po yung unit na gustong gusto ko talaga. Nag-alinlangan pa nga ako nung una kasi wala yung color na gusto ko.
At nagdalawang isip talaga ako kasi gusto ko talaga ng white tsaka black neto.
To.
Hindi nga din ako makapag-decide agad kasi wala talagang available ng color na gusto ko.
Ko.
Napakaganda po kasi talaga ng features ng sasakyan na to.
To.
Naiilang pa nga ako na sumakay sa driver's seat pero sabi ng partner ko ay dapat itry ko daw kung komportable ba ako. At habang binubuksan ko nga yung car door ay kinikilig pa nga ako dito.
Ko.
Iba din po talaga yung feeling kapag sasakay ka sa bagong sasakyan.
To.
At na-amaze din talaga ako nung nakaupo na ako dito sa driver's seat.
Yan.
Kaya nga nung nakapag-decide na kami ay pinirmahan ko na yung mga kailangan na document.
Seat.
Hindi ko nga din po to ina-expect kasi last year lang po kami bumili ng sasakyan namin.
Documents. Namin.
Napaka-accommodating din po ng mga staff dito sa Toyota Negros Occidental. After ko nga mag-sign ng mga documents na kailangan ay hinintay ko lang sandali etong gate pass namin.
Tal.
At eto na nga yung pinakahihintay namin kasi i-release na yung unit namin dito.
At To.
For the record ay hindi po kami bumili ng bagong sasakyan at char-char lang po talaga lahat ng sinabi ko nung umpisa. Actually, pumunta po kami dito kasi i-release po yung unit namin today, which is etong Toyota Vios namin. Ngayon ko lang nga din po i-share sa inyo kung ano ba talaga yung nangyari at bakit nandito po yung unit namin.
Ngayon Last
Last July twenty-five nga po ay nabangga po yung sasakyan namin.
and sad to say po talaga na ako yung nagda-drive.
At eto nga po yung naging damage niya at kailangan ko po siyang ipacheck sa Toyota. Gabi nga po nangyari yung insidente kaya kinabukasan na po ako pumunta ng Toyota.
Ta. Ta.
Pagkadating nga namin dito ay agad naman nilang chinek yung unit namin. At ganyan po talaga kalala yung damage niya sa trunk.
At nap
Napakagaling nga nila gumawa dito kasi chinecheck nga nila lahat.
and
Since mag one year pa lang po nung time na to yung sasakyan namin ay covered pa po siya ng insurance. Buti na nga lang at hindi nga din kami napano.
buti
At thankful pa rin po ako na kahit papano ay ganito lang po yung damage ng sasakyan namin.
ano
Nung nangyari nga to nung gabing yon ay grabe din talaga yung iyak at hindi din talaga ako makapaniwala sa sarili ko na ako pa mismo yung nakabangga sa sasakyan na pinaghirapan namin.
nung ko masakit
Sakit din po talaga sa loob ko yung nangyari pero buti na lang at positive po yung mindset namin.
nahirap
Nahirapan nga din po kami sa pag-commute nung pinasok na sa kasa yung sasakyan namin pero buti na lang po at nakapag-invest din kami ng motor. Grabe nga din talaga yung challenges kasi bumabagyo pa nga nung time na to.
motor.
But on the brighter side ay masaya pa rin po ako na na-repair po yung sasakyan namin.
Before
Before nga nila na-release yung unit namin ay in-explain muna nila sa amin kung ano yung mga ginawa nila. Akala ko po kasi nung una ay imposible na siyang gawin, pero kudos talaga sa Toyota kasi nagawa nila ng paraan.
Akala
Meron nga pong parts dito na ni-repair lang, pero yung trunk lid po namin ay pinalitan po talaga ng bago.
an
Namiss ko din talaga tong sasakyan namin kasi one month din po kaming walang sasakyan.
go
Sa mga nanonood pa po sa puntong to, sana maging reminder po to sa atin na maging extra careful po tayo sa pagdadrive.
yan actually
Actually, hindi ko na nga po dapat i-share to. Pero napag-isipan ko po na this is for awareness na rin.
to
Hindi ko na nga din po i-detail dito kung ano nga ba yung exact na nangyari nung nabangga ako.
rin
And ang importante ay safe po kami at na-repair na yung sasakyan namin.
o
At dahil na-miss ko nga tong sasakyan namin, sabi ko ako na yung magdadrive palabas dito sa Toyota.
and
Pero alam niyo ba, after nga nung pangyayaring yon ay medyo na-trauma po ako mag-drive.
ta
But by the grace of God, heto at nagda-drive na ulit ako ngayon.
but palabas
Palabas na nga kami ng Toyota neto at sabi ko sa partner ko ay siya na yung mag-drive palabas ng highway.
mahirap
Hirap po talaga pag wala kaming sasakyan kasi nahihirapan po kami sa pagbili ng mga stocks namin. And especially sa mga deliveries namin.
and
Kaya pasensya na din po talaga sa mga nahindian ko sa deliveries.
kaya
Umuwi na nga din kami agad kasi meron pa kaming gagawing cake.
umis
At gusto ko nga lang din i-flex etong insurance company namin na napakabilis talaga ng response nila.
at
At hindi na nga din kami nahirapan sa requirements kasi ang easy po nilang kausap.
at
Kaya kahit ganito nga po yung nangyari, nagpapasalamat pa rin po kami kay Lord sa lahat ng blessings na binibigay niya sa amin.
kaya.